Bali ngayong gabi, aakyat kami ng bundok para kumuha ng manok at pang-alay. Dito ay mapapansin nyo na bilog na bilog ang buwan, kaya hindi namin maiwasan na hindi matakot habang umakyat ng bundok. Sari-saring mga insekto at mga hayop ang aming mga nakita. Habang umaakyat ng bundok ay may mga bagay kami naririnig pero hindi namin pinapansin.
Ano traki?
May kung ano na lang kami nakita sa may sulok at hinabol namin. Sa mga probinsya, likas sa mga kasabihan ng mga matatanda, mga engkanto, mga duwende, tikbalang at mga aswang. Nung una ay hindi ako naniniwala, ngunit may isang bagay kami nakita, lalo pa nagpatindig sa aming mga balahibo. Habang paakyat kami ng bundok, ay may isang bagay o hayop na dumaan sa aming harapan.
Ayun, malapit na.
Uh, ngunit bigla itong naglaho.
Pababa tayo, patuloy. Hindi na tayo, medyo masukal lang.
Pinilit namin habulin pero hindi na namin muli itong nakita.
Kaya sana medyo madilim.
Dito sa gubat, kahit napakarami naming umakyat, uh, hindi namin maiwasan na matakot.
Ingat tayo ah. Ayun, sumugod na yung mga aso.
Saka dito talagang tumatayo yung balahibo ko.
Sila Puchi, dalawang aso.
Ah, nararamdaman ko na may parang may mga nakatingin sa amin.
Ano? Sila Puchi.
Hindi ko na lang siya pinapansin, binabaliwala ko na lang at nagpatuloy kami sa pag-akyat.
Si Puchi saka si ano, Jack.
Bali ngayon is nakahuli kami ng manok.
Ay, magpapadugo kami, alay namin yung manok.
Itong manok na to is gagamitin namin para pang-alay. Papaduguan namin sa paligid ng bahay para maitaboy yung mga masasamang espiritu, mga engkanto. Dahil ngayon napakabilog na bilog yung buwan. Ibang iba kasi dito sa probinsya kumpara sa syudad. Uh, maraming mga bagay na hindi maipaliwanag. Pagkahuli namin sa manok na iaalay namin, uh, nagdesisyon na kami bumaba, bumalik at bumaba.
Yan, malapit na. Papadugo tayo ngayon.
Dahil nag-iiba na yung simoy ng hangin, saka iba na talaga yung kilabot na nararamdaman namin.
Alay, galing ah. Alay na. Pang-alay namin.
Nagmadali kami sa pagbaba at sumasabay naman yung mga ingay ng mga hayop at mga pusa.
Padugo tayo guys. Ito yung manok na huli. Kinuha sa puno.
Dito ay gumawa na ng sibat, sipa, para kung sakaling may makasalubong mo kaming uh, bagay na hindi maipaliwanag pagbaba namin ng bundok, eh meron kaming armas na gagamitin.
Bilog yung buwan.
And bali tumuloy na kami at di na ako makapag-video ng maayos dahil nga rin siyempre sa lamig.
Ayan po.
At saka medyo kinikilabutan din ako dito sa lugar na to.
Liwanag.
Tara mga karambit, mag-iingat tayo. Bababa muna tayo.
Yan. May isa. Bilog na bilog pala ang buwan, no?
Kaya nga bilog na, nakakatakot eh. Nasa gitna tayo ng gubat ngayon. Bilog yung buwan eh.
Bilog, oh.
Bilog na bilog, grabe, nakakatakot guys. Dito kami sa
Labasan ng ano kayo.
aswang.
Eh, sisiw.
Ang dilim rito sa gubat.
Sisiw pala. Sisiw, nakakaakyat pala lang.
Hmm.
Hindi pa inabas ko pa.
Ah, umakit pala sila paggabi dyan, oh.
Dito pa sa tabangan. Ilawan natin yung mata.
Ito. Gubat, oh. May tandang din.
Tayo. Bilog na bilog ang buwan.
Bilog na bilog pa naman yung buwan, eh. Ano kami, lima kami bumaba ng gubat. So,
Ang buwan, no?
nakikita natin. Bilis. Takot eh. Takot, takot.